Isa sa mga atraksyon sa Barangay Tuding, Itogon, Benguet ang ilog na ito. Dahil sa ganda at preskong tubig, ang iba pinipiling maligo rito at mag-shoot na rin ng content. Pero ang dating ganda ng ilog, naglaho at ganito na ang itsura. Ang dating mabatong ilog nabalot na ng putik at ang malalim na parte ng ilog naging mababaw na rin. Dalawang kilometro mula sa ilog matatagpuan ang itinatayong bahay na ito sa Barangay Bakal sa La Trinidad, Benguet. Ayon sa ilang residente, ito raw ang salarin kung bakit nagkaganito ang itsura ng ilog. Ito'y dahil itinatambak sa bangin ang mga lupang hinukay mula sa pagtatayo ng bahay at kalaunan na iaanod ito sa ilog lalo na kapag malakas ang buhos ng ulan.
Ang nakikita namin dito, mostly na nakukuha namin dito ay construction waste.
Mm-hmm.
Uh, this includes tiles na basag-basag. Meron din kami nakitang mga hose na putol-putol. And then mostly is yung parang uh, phenolic boards.
Mm-hmm.
Actually, yun is literally, uh, I cannot uh, give all the details, pero all in all, general, it's a construction waste.
Bukod dito, nangangamba rin ng mga residente na baka kontaminado ng kemikal ang ilog. Malaking hamon daw ito para sa kanila, lalo pat dito nanggagaling ang patubig nila sa mga taniman at tubig na maiinom.
Source siya ng water ng all the six sitios na uh, pumapagitan or nasa pagitan ng river na to.
Mm.
Hindi lang siya yung parang source ng water kasi as we can see, Baguio is already declining when it comes to the water source itself. Kami, uh, what we want is to really preserve it para meron pa ring uh, continuous of water supply sa lahat. Given, let's say, na sila ay private sector, nagtatapon sila sa sarili nilang lupa, pero napupollute yung ating tubig. Not only the soil itself, pero yung uh, construction waste.
Mm. Mm.
So yun ang nagiging malaking problema natin dito.
Sa ngayon ay malinaw pa ang tubig sa ilog na ito. Pero ang kinababahala ng ilang residente lalo na tuwing tag-ulan ay hindi lamang ang malakas na ragasan ng tubig, kundi ang mga putik na nagmumula mismo sa taas ng bundok. Kaya naman kung minsan ay hindi na nila mapakinabangan ang tubig na nagmumula sa ilog na ito. Ang dalawang taong problema ng mga residente idinulog na nila sa pamahalaang bayan.
Yung pagtatapon na nila part of uh, part of the Tubla, ay part of Bakel, not part of Itogon. Pero yung naapektuhan po sa Itogon kasi tinatapon nila sa uh, National Highway na part ng Bakel yan, diretso po sa Itogon yan. Yung water source namin sa Uka, sa Itogon po, naapektuhan. Kaya yun po, kaya sabi uh, sabi ni Kapitan po, ongoing yung kwan nila, ongoing po yung uh, monitoring nila.
Para ma, ma, sana nga maaksyonan po natin ang complaint po ng mga ta Baguio Gold.
Nananawagan naman ng imbestigasyon ng pamahalaang bayan ng Itogon sa Environmental Management Bureau ng D E N R Cordillera. Ayon naman kay La Trinidad Mayor Romeo Salda, wala pa naman silang natatanggap na reklamo mula sa D E N R o sa pamahalaang bayan ng Itogon tungkol dito. Pero ang itinatayong struktura ay nakatakdang ipademolish dahil ang kinatitirikan daw nito ay sakop ng road right-of-way ayon sa assessment ng D P W H Central Office, pero ang problema.
Kasi yun ang problema namin kasi madidemolish siya na noong nineteen yung structure. Uh, kaya lang may may binigay yung doon na tax declaration niya na tax dec na La Union. Kung part ng Itogon, hindi pwedeng kuwan naman. Uh, kaya lang wala pa, wala pa namang sulat si kuwan. Wala pang reklamo o uh, copy furnish yung membro namin para kung may uh, may report na napopollute na because of the uh, ginagawa ni Dudun doon.
Kung sakop po ng Itogon yan, pwede kami, kami na lang magpa-fencing na. Yung ma, medyo mataas na fencing para hindi sila magtatapon ng basura. Kahit na maglagay ka ng uh, signages po, kung walang disiplina po yung mga nagtatapon, talagang ginagawa nila yan.
Para sa mga residente ng Itogon, hindi lang ito usapin ng basura o pagtatambak ng lupa, kundi para ito sa pagprotekta sa kalikasan. Vanessa Bugtong, R N G News.